Alam mo ba?
Sabi nga ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero paano kung ang mga kabataang ito hindi marunong magbasa o magsulat? Gugustuhin mo pa rin bang sila ang maging pag-asa? Ngayong International Youth Day, mas bibigyang diin ng pagkakataon na ipagdiwang ang mga kakayahan, potensyal at mahalagang ambag ng kabataan sa lipunan. Ang International Youth Day ay isang pandaigdigang pagdiriwang na itinatag ng United Nations tuwing August 12. Layunin nito na bigyan sila ng boses upang maipahayag ang kanilang mga saloobin at ideya para sa mas inklusibong lipunan. Mabalik tayo sa isyu ng reading comprehension. Ang isyung ito hindi lang kasi isang bagong balita, kundi matagal ng problema, lalo na sa sektor ng edukasyon. Base sa mga pag-aaral ng World Bank noong 2022, lumalabas na maraming batang Pilipino, partikular na sa edad 10 pataas, ang hindi umaabot sa minimum reading level na akma sa kanilang edad. Ito'y hindi lang basta mahirap magbasa, kundi talagang hindi kayang unawain ang tekstong binabasa. Sinasabing nagsimula ang malawakang problemang ito matapos lumala ang learning gap noong pandemya. Sa halip kasing matutukan ang pagbasa sa murang edad, marami sa mga mag-aaral ang nagkaroon ng online classes na walang sapat na suporta o gabay. Pero hindi lang pandemya ang dahilan. Matagal ng isyu ang kulang sa reading materials, malaking class size at kawalan ng malawakang reading program sa mga public schools. May mga pag-aaral mula sa UNESCO at World Bank na nagpapakita na ang tinatawag na learning poverty sa Pilipinas ay umabot na sa halos 90% ng mga batang nasa grade 5 pababa. Ibig sabihin, hindi sila nakakabasa at nakakaunawa ng simpleng teksto pagdating sa tamang edad. May mga inisyatibo namang ginagawang pamahalaan at mga NGO para maibsan ito gaya ng Brigada Pagbasa at mga libreng reading workshops. Pero marami ang nagsasabing kulang pa rin para habulin ang learning gap sa edukasyon. Ang malungkot, maraming kabataan ang mas sanay na magbasa ng social media post kaysa libro. Ang mga kabataang hindi marunong bumasa ay hindi lang nalilimitahan sa pag-aaral, kundi mismong sa pang-araw-araw na buhay. Mula sa pag-unawa ng direksyon, pagbabasa ng labels, hanggang sa pag-unawa ng mga batas at patnubay. Kaya ngayong International Youth Day, hindi lang dapat ipagdiwang ang mga kabataan. Dapat ding pag-isipan kung paano natin sila matutulungan para sa isang maayos na kinabukasan. Sapagkat ano nga naman ang saysay ng pag-asa ng bayan kung hindi nila kayang basahin ang kanilang sariling kinabukasan. Ngayon, alam mo na!